Umabot sa two point three trillion pesos ang approved investment ng bansa mula July twenty twenty-two hanggang Abril nitong taon. Alamin ang mga sektor na napabilang dito sa ulat ni Kenneth Paciente.
Naisasakatuparan na ang target ng pamahalaan na mapataas ang antas ng pamumuhunan sa bansa. Yan ay matapos na makapagtala ang Board of Investments ng mga karagdagang investment commitment. Ayon kay Board of Investments Director Sandy Recolizado, umabot na sa two point three trillion pesos ang approved investment ng bansa mula July twenty twenty-two hanggang Abril nitong taon. Karamihan sa mga ito ay nasa sektor ng semiconductors, telecommunication at renewable energy na kabilang sa mga isinusulong ng kasalukuyang administrasyon.
Once they operate, so they will provide economic activity. So merong employment generation yan. And then may revenues sila kasi if they have, uh, they are operating profitably, then the government can get, um, they may export or they may have domestic sales.
Ayon sa B O I, malaki ang naging papel ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagpasok ng investment sa Pilipinas, partikular sa mga ginawa nitong pagbisita sa iba't ibang bansa. Malaking bagay daw kasi na mismong ang Pangulo ng bansa ang humaharap sa mga potential investor para ipromote ang Pilipinas bilang investment location, dahilan para lumago ang foreign direct investment.
Starting twenty twenty-two, may, meron na tayong significant investment from Netherlands. Noong twenty twenty-three po, ang significant investment natin is, uh, Germany, and then Netherlands din po. And ngayon po, twenty twenty-four, ang significant investment po na, ay, no twenty twenty-three rin po, meron tayong significant investment from United Kingdom. So ngayon twenty twenty-four po, may malaking project po kami na pumasok na may Swiss investments. So sixty-two point eight nine billion pesos po ito.
Ipinunto din ng B O I na bagaman bahagyang nakaapekto sa pumapasok na investment sa bansa ang sigalot sa South China Sea, nananatili raw na maayos na nakakapag-generate ng investment ang Pilipinas. Katunayan, ngayong twenty twenty-four lang, nasa mahigit six hundred eight point nine three billion pesos na investment ang nakuha ng bansa mula January hanggang April. Mula yan sa target ng B O I na one point three hanggang one point five trillion pesos worth of investment sa buong taon.
Patuloy naman na nag-i-increase yung investment natin. So maganda po yun. Ibig sabihin, maganda yung economic situation natin. Maganda yung investment environment natin.
Tuloy din ang pagsisikap ng B O I at iba pang Investment Promotion Authority sa pamamagitan ng pagsasagawa ng inbound at outbound missions. Gayon din ang mga business forum para makapanghikayat pa ng investors. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.